Magandang umaga! Narito na mga unang balitang hatid ng GMA Integrated News. Igan, pinuna ng Energy Regulatory Commission ang pagpasa ng National Grid Corporation of the Philippines ng kanilang gastusin sa mga consumer.
Abot daw ito sa 2.4 billion pesos na ginamit ng NGCP sa charity programs at public relations na walang kinalaman sa transmission ng kuryente.
Ang NGCP, pag-aaralan daw muna ang paunang findings ng ERC. May unang balita si Sandra Aguinaldo.
Sa mga transmission lines na pinapatakbo ng National Grid Corporation of the Philippines o NGCP, nakasalalay ang paghahatid ng kuryente. Pero sa ginawang regulatory review ng Energy Regulatory Commission o ERC, nasilip ang mga gastusing ipinasa ng NGCP sa publiko na wala naman daw kinalaman sa transmission ng kuryente. Kabuuang 2.4 billion pesos raw ito na ginamit para sa Corporate Social Responsibility o CSR, public relations at maging mga donasyon. CSR ang tawag sa mga proyektong pangkawang gawa o pagtulong sa lipunan o kalikasan. Pero ayon sa ERC, hindi tama kaya hindi nila pinapayagan ang ginawang ito ng NGCP. Hindi raw nila pinapayagang ipasa sa consumer ang mga gastusing wala namang benepisyo sa mismong consumer, tulad na lang daw ng advertising expenses at COVID-19 donations. Sa resulta ng partial review nito sa NGCP, nagpasya ang ERC na ibaba ang kiniklaim na operating and maintenance expenses ng NGCP. Ibinaba din ng ERC ang total allowable revenues ng NGCP sa 183.49 billion pesos mula sa kiniklaim ng NGCP na 387.80 billion pesos mula 2016 hanggang 2020. Ang tanong, ano ang epekto nito sa electric bill ng mga consumer? Ayon sa ERC, hihintayin muna nila ang komento ng NGCP at ng publiko sa kanilang findings bago ito maging pinal. Kung hindi raw mababago ang kanilang naunang findings, magkakaroon ng refund ang mga consumer. Target daw nilang matapos ang prosesong ito bago matapos ang taon. Ayon naman sa NGCP, pag-aaralan muna nila ang paunang findings ng ERC bago maglabas ng pahayag. Ito ang unang balita, Sandra Aguinaldo para sa GMA Integrated News.
Isinusulong sa Senado na ipagbawal na ang paggamit ng contingent fund bilang pandagdag sa confidential and intelligence funds ng mga tanggapan ng gobyerno. Ayon kay Senadora Risa Hontiveros, yan ay para hindi na maulit ang paglipat ng 125 million pesos na contingent fund ng Office of the President sa confidential funds ng Office of the Vice President noong 2022.
Sagot naman ng sponsor ng 2024 General Appropriations Act na si Senador Sonny Angara, dapat may exception. May mga pagkakataon daw kasi na kailangan ng national security agencies ng dagdag na pondo mula sa contingent fund. Sang-ayon naman dyan si Hontiveros, pang-emergency naman daw talaga dapat ang contingent funds.
Because I think there have been occasions in the past where they found the need to supplement the security agencies, not just the civilian agencies, Your Honor.
Yung iniisip kong i-propose na amendment at the proper time will not pertain to security agencies that have clear national defense and public safety mandates and expertise, kundi sa mga civilian agencies.
Sa panukalang 2024 national budget na 5.7 trillion pesos, 9.82 billion pesos ang CIF. 300 million pesos na mas mababa yan kumpara sa orihinal matapos bawasan at realign ng Kamara sa National Security Agencies. Inadapt na rin ng Senado ang bersyon na ito ng Kamara.
Matapos ang 3 linggo, ligtas na nakarating sa Cairo, Egypt ang nasa 40 Pinoy na lumikas mula sa Gaza. Kabilang sa mga lumikas ang 19 na menor de edad, 2 buntis at 3 sanggol. Isang Palestina ang pinayagan ding makalabas kasama ang kanyang asawang Pilipino at kanilang mga anak. Sa kanilang biyahe patungo sa Cairo, nakasama at nakausap sila ng GMA Integrated News.
Natatakot din ako, umiiyak na lang, darasal. So ito, awa ng Diyos, ito nasama na ako sa kanila.
I feel happy that I'm safe for once in the past month, but I'm also very sad to have left Gaza.
Samantala, isinara muna ang Rafah Crossing ayon sa U.S. State Department dahil sa hindi patukoy na issue sa seguridad.
Patindi ng patindi ang labanan ng mga koponan para sa inaasam na Final Four spot ng NCAA Season 99 Men's Basketball Tournament. Kahapon sa Game 1, nagtuos sa hard court ang San Sebastian Golden Stags at Letran Knights. Sa simula pa lang ng laban, hindi na pinaporma ng San Sebastian ang Letran sa pangunguna ni Paeng Are at Alex Desoyo na nagtala ng 27 at 13 markers. Wagi ang Golden Stags with a double-digit lead. Final score, 94-75. Sa Game 2 naman, nagharap ang Mapua Cardinals at EAC Generals. Dikdikan ang naging laban pero umungos ng todo ang Mapua sa pangunguna ng tandem ni rookie JC Recto at veteran big man Warren Bonifacio hanggang sa fourth quarter. Final score, 83-77. Dahil dyan, solo na sa top spot ang Mapua Cardinals na sinundan ng LPU Pirates, Benilde Blazers at San Beda Red Lions.
Holiday vibes ang hatid sa mga pasahero ng Christmas train ng LRT2. Nagbabalik ang kasama nating si Mariz Umali. Maris?
Good morning, Ate Sue! Nakasakay nga tayo ngayon dito sa LRT2 Christmas Train. At nagsimula na nga itong umarangkada noong November 6, no? Pagkatas na pagkatas na undas. Siyempre, Christmas agad tayo. Ganyan tayo kaaga dito sa Pilipinas mag-celebrate ng Christmas. Kaya itong bagon ng LRT ay talaga namang binihisan nila ng Pampasko. So nakikita mo itong pole na to? O, di ba? Parang candy cane. O, pagkatapos doon sa likod, natatakban lang ng ating mga kasamahang pasahero dito. Pero may makikita kayo dyan, mga gingerbread, mga iba't ibang mga Christmas feels para talaga na mga damang-dama na yung diwa ng Pasko. At syempre, maramdaman din ng mga pasahero yung commitment ng pamunuan ng LRTA na maging safe, maaliwalas ang biyahe, and of course, para rin na maibsan yung pagod ng mga pasahero, no? Papasok man o pauwi sa kanilang mga tahanan. O ngayon, sa puntong ito, may mga kausap tayo na isa sa mga pasahero. Ate, good morning! <laughs> Talaga inate kita kahit sa bata ka sa akin. Oh, first time mo ba makasakay sa Christmas train o lagi ka nang nakaka-experience ng ganito?
First time kong ma-experience yung Christmas train pero araw-araw ako nag-LRT.
Ah, okay.
Papasok po.
So ano naman ang masasabi mo na talagang nabihisan na yung mga bagon dito ng pang-dekorasyong pampasko?
So ano, nakapagbigay siya ng Christmas vibes kahit November pa lang.
Oo.
Kaya, mas okay siya.
Feel good ba?
Feel good naman po.
Oo. O sige, dito naman tayo. Kuya, good morning! <laughs> Ano na masasabi mo na talagang yung mga hinahawakan na pole dito eh parang mala candy cane na?
<clears throat> Magandang tignan, ma'am.
Maganda.
Pagpasok pa lang nakakasipag magtrabaho.
Wow, talaga ba? <laughs> Saan ka ba nagtatrabaho?
Sa Cubao po.
Sa Cubao. Okay, maaga ka talagang pumapasok.
Maaga po pumapasok.
Oo. Thank you, ingat kayo. O, punta naman tayo rito. Isa na lang. Kuya, good morning.
Hello, good morning.
O, first time ba makasakay sa bago na nabihisan ng Christmas?
Yes. First time lang, first time lang.
O, so anong masasabi mo?
Okey, nakaka-ano ng Christmas feeling.
Oo. Oo. So, kayo ba ay handa na kayong sa mga panregalo nyo this Christmas?
Hinahanda na. <laughs>
<laughs> O, saan po ang punta natin?
Sa Cainta, sa office.
Alright. O, sige, ingat po kayo ha. O, kesa bago pa ako malaglag-laglag <laughs> dito, o, balik muna sa inyo dyan.
Okey, thank you.
Mamaya babalik pa tayo dahil makakausap natin ang pamunuan ng LRT para bigyan pa tayo ng karagdagan detalye kaugnay nga dito sa mga umarangkada ng mga Christmas trains ng LRTA. Balik sa inyo, Ate Sue.
Nagrally sa harap ng US Embassy sa Maynila ang ilang kabataan laban sa Kamandag exercises na nakatakdang magsimula ngayong araw. Live mula sa Maynila, may unang balita si Darlene Cay.
Darlene?
Igan, agad dinisperse ng mga pulis ang rally ng isang grupo ng kabataan sa harap ng US Embassy kaninang madaling araw. Pagkatungtong pa lang ng mga nagpoprotesta sa harap ng US Embassy, tinulak agad sila ng mga pulis. Magsasagawa sana ng programa ang isang grupo ng kabataan para iprotesta ang Kamandag Exercises, isang taunang bilateral military exercise sa pagitan ng Pilipinas at Amerika. Sabi ng mga pulis, doon daw sila magrally sa kabilang bahagi ng kalsada. Nagpatuloy ang panunulak ng mga pulis hanggang tuluyan nilang naitaboy ang mga nagrarally. Kaya nagmarcha sila palayo. Ayon sa pahayag ng grupo na kinabibilangan ng Anakbayan at League of Filipino Students, ang Kamandag Exercises daw ay banta sa seguridad at sovereignty ng Pilipinas. Dapat daw magkaroon ng independent foreign policy ang Pilipinas. Samantala, Igan, alas 10 ngayong umaga nakatakda ang opening ceremony ng Kamandag 0723 sa Fort Bonifacio. At sa taong ito, kasama ang bansang Japan at South Korea sa military exercises at activities. Layo ng Kamandag exercises na sanay ng mga puwersa ng mga kasaping bansa sa coastal defense, humanitarian aid at disaster relief training. Igan, yan ang unang balita dito sa Maynila. Ako po si Darlene Cay para sa GMA Integrated News.
Hindi pa rin tapos ang road repair sa Lagusnilad Underpass kaya nagrereklamo na ang mga apektadong driver. Live mula sa Lagusnilad Underpass, may unang balita si Bam Alegre. Bam, good morning.
Ivan, good morning! Mayo nang isinara itong Lagusnilad Underpass para sa pagkukumpuni. Pero hanggang ngayon, hindi pa rin ito tapos at pinamamadali na ng lokal na pamahalaan. Mga lubak at baha ang mga problemang naisa ng solusyonan kaya isinara ang Lagusnilad Vehicular Underpass. Pero matapos ang 6 na buwan, hindi pa rin ito natatapos ng Department of Public Works and Highways. Dahil lampas sa takdang panahon, nagbigay ang lokal na pamahalaan ng deadline na November 15 para matapos ito. Sa 75 million pesos kasing budget ng proyekto, 50 million pesos ang sa lokal na pamahalaan at 25 million pesos naman ang sa national government. Nitong Setyembre, natapos ng Manila LGU ang bahagi nila para sa repair and rehabilitation nito. Ang jeepney driver na si Ray Sison, ubos na raw ang pasensya sa traffic na idinudulot ng Lagusnilad Repair.
Ilang buwan na yan. Grabe. Dito, mamaya-maya lang, sobra na traffic rito. Itong Kapaskuhan, sigurado matindi traffic nito. Oo, halos araw-araw rito, ano kami sa traffic, hanggang gabi.
Ang UV Express driver namang si Arnold Nicolas, malaki ang nasasayang na gasolina tuwing naiipit sa traffic dito.
Mahigit na pong 2 buwan yan eh.
Eh, ganun po talaga. Wala tayong magagawa. Matindi po. Matagal. Yung tinatakbo namin dito ng halos 20 minutes sa Luneta, umaabot ng 2 oras.
Nahirapan na kami, lalo pag umuulan. Dapat talaga madaliin na nila yan eh. Dahil namin napiperwisyo yung mga pasahero, lalo yung mga nagtatrabaho.
Sa isang pahayag, sinabi ng DPWH na humingi sila ng extension hanggang November 30 para tapusin ang roadwork. Susubukan daw nilang pabilisin pa kung magiging maganda ang panahon. Evan, ganito yung itsura nitong underpass ngayon. Ang natitirang kailangan trabahuin yung gitnang bahagi dahil dito nagko-concentrate yung drainage at kumbaga yung solutions para sa pagbabaha na karaniwan sa lugar na ito. Ito na mga ramps both sides ay ayos na. Makikita niyo yung ating paligid. Ito yung maliwalas na at napatag na, wala na yung mga lubak. Ito ang unang balita mula rito sa Lagusnilad Underpass sa Maynila. Bam Alegre para sa GMA Integrated News.
Dismayado ang ilang kaanak ng mga nawawalang sabungero dahil sa mabagal na usad ng investigasyon. Ang police officer na itinalaga para umalalay sa kanila, hindi rin daw nagpaparamdam. May unang balita si Emil Sumangil.
Magtatatlong taon nang nawawala sina Mark Joseph Ignacio, Glenn Hermar, Romualdo Diano, Eric Legaspi, Nerio Antecristo at Kiel Bohol, pero hanggang ngayon, wala pang naisasampang kaso dahil wala pa rin daw lead ang pulisya kung sino ang nasa likod ng krimen.
Tatlong Pasko na kami ngayon December na hindi namin kasama yung mahal namin sa buhay. Masakit po talaga na tanggapin na hanggang ngayon hindi pa namin nakukuha yung hustisya.
Lalong tumatagal eh, lalong nawawalan kami ng magandang balita sa kanila.
Pawang mga taga Santa Maria, Bulacan ang grupong ito at nawala matapos na magsabong sa Santa Cruz, Laguna noong May 2021. Paniwala ng kanilang mga kaanak, may kinalaman din dito ang anim na gwardya na nadakip ng CIDG na itinuturong nasa likod din ng pagkawala naman ng 7 sabungero sa Manila Arena noong January 2021. Tila pampalubag loob na makitang nadakip sila pero para yan sa ibang kaso dahil nagtatagal na ang sa sarili nilang kaso, nakaramdam na sila ng tila kakaiba.
Kala namin yun na yung umpisa ng hinahanap namin na hustisya. Pero nakakadismaya kasi parang wala rin. Ang tagal na. Nakakaduda.
Alam naman po natin na talagang may kasalanan yung anim pero parang mapapawalan po talaga ng sala.
Ano masasabi niyo?
Sobrang nalulungkot po kami.
Noong huling case conference na dinaluhan nila sa DOJ, kasama si Secretary Boying Remulla, nag-assign daw ng isang CIDG police officer para may umalalay sa kanilang mga hinaing at tanong. Pero pagkatapos daw ng pulong,
After ng DOJ, ni ha ni ho, wala nang paramdam sa amin eh.
Hindi rin siya nag-update sa amin. Walang update ng mga nangyari sa kaso namin kaya hindi niya kami tinatawagan. Di po ba?
Oho. Pero kayo, tumatawag kayo sa kanya?
O, na, mini-miss call po namin siya.
Nakokontak nyo?
Hindi po.
Minsan nagri-ring, di naman nasasagot. Baka busy.
Hindi na nga raw sila binibigyan ng update sa takbo ng pagdinig. Tinabla pa raw ng korte ang in-apply na warrant to search, seize and examine computer data na para sa kanila'y makakatulong.
Talagang lubos na kami talagang nadismaya. Hindi namin malaman kung bakit. Kasi mas malaki ang chances na mailink yun sa mga ibang cases ng nawawala eh.
Sabihin na lang nila kung saan nila ibinaon, kung saan nila dinala talaga yung mga pamilya namin nang matigil na kami sa paghahanap. Sana po bigyan niya kami ng aksyon na matulungan kami ng mahal na Pangulo.
Patuloy naming sinusubok na makuna ng panig ang Department of Justice at PNP-CIDG. Ito ang unang balita, Emil Sumangil para sa GMA Integrated News.
Mga kapuso, solid pa kaya ang unit team? Yan ang tanong ng ilan matapos ng tanggalin sa pwesto bilang mga House Deputy Speakers sina Pampanga Representative Gloria Macapagal Arroyo at Davao City Representative Isidro Ungab. Ang sagot ng ilang mga mambabatas sa unang balita ni Jonathan Andal.
Motion to elect the Honorable Antonio Tony Pet Albano as Deputy Speaker, Vice the Honorable Gloria Macapagal Arroyo. Is there any objection? The chair hears none. The motion is approved. Majority Leader.
Nang tinanggal ng mayorya sa Kamara sina Pampanga Representative Gloria Arroyo at Davao City Representative Isidro Ungab bilang Deputy House Speakers, napuna ng minorya sa Kamara.
Tingin natin yung unit team ay meron ng lamat.
Ang dalawa na kaalyado ng mga Duterte hindi pumirma sa resolusyong sumusuporta kay House Speaker Martin Romualdez na pumalag kamakailan sa banat ni dating Pangulong Rodrigo Duterte na bulok ang Kamara.
Dahil dito dun sa mga posisyon, sa iba't ibang mga issue, lalong-lalo na itong confidential funds.
Sina Arroyo at Romualdez parehong taga-Lakas CMD, ang dominanteng partido sa Kamara. Lakas CMD rin ang dala ni Vice President Sara Duterte nang tumakbo sa eleksyon 2022 hanggang kumalas matapos mademote nitong Mayo si Arroyo sa Kamara. Sabi naman ng House Majority Leader, kailangang alisin sina Arroyo at Ungab dahil tahimik daw kasi sila habang inaatake ang Kamara.
Kung hindi mo naman ididepensa ang institusyon, o bakit ka pa nandyan sa posisyon? Pag hindi ka nagsalita, ang presumption is, ay hindi mo suportado yung decision, yung collective decision ng majority.
Muling giit ni Arroyo, hindi siya nakapirma sa resolusyon dahil nasa abroad siya. Pero suportado pa rin niya ang liderato ni Romualdez. Wala raw siyang ginawang hakbang o pagsuporta sa hakbang na patalsikin si Romualdez. Matagal na rin daw niyang hindi inaambisyong mag-speaker. Dagdag ng dating Pangulo, sa politika laging may intriga, madalas nga raw ay mababaw. Kung may nakapagpaniwala raw kay Speaker Romualdez na ani ay kasinungalingang hindi niya suportado ang House leadership, wala na raw magagawa si Arroyo. E solid pa nga ba ang unity team taliwas sa hinala ng minorya? Ayon sa ilang kongresista, oo. At wala rin daw kinalaman ng presidential election sa 2028.
We're not thinking about 2028. It so happened that A person issued a statement in an interview which tries to malign the image, the character, the integrity of the House. As far as the House members are concerned, belonging to the UniTeam, we still have the UniTeam.
Mukhang the status quo is robust, solid, and vigorous. Wala namang tumawag sa akin para suportahan siya. Kahit sino.
Si Senator Imee Marcos na kapatid ni Pangulong Marcos at pinsan ni Speaker Romualdez, suportado raw si dating Pangulong Duterte. Magkaibigan daw sila pati ni Vice President Duterte. Hindi raw siya mananahimik sa pagbastos umano sa dating Pangulo na pumayag mailibing ang kanyang amang si Ferdinand Marcos Sr. sa libingan ng mga bayani. Ito ang unang balita, Jonathan Andal para sa GMA Integrated News.
Mga kapuso, sa kaugnay pa rin pong balita, balik bansa na ang 11 overseas Filipino workers na lumikas mula sa West Bank at Lebanon. Kabilang po sila sa maraming mga sibilyang naapektuhan ng giyera sa pagitan ng Israel at Hamas, pati na rin ng Israel at Hezbollah. Narito ang unang balita ni Bam Alegre.
Silang dalawa ang unang batch ng overseas Filipino workers na nakauwi sa Pilipinas mula sa West Bank Territory ng Palestine. Simula nung sumiklab ang sigalot sa pagitan ng Israel at grupong Hamas. Pasado alas 9 kagabi nang dumating sila sa NAIA Terminal 1. May 23 pang OFW sa West Bank at apat sa kanila ang humiling na rin ng repatriation. Dumating din kagabi ang 9 pang OFW na mula naman sa Lebanon na nag-transit muna sa Qatar. Isa sa kanila si Chara Jean Amor na 6 na buwan pa lang naghahanap buhay sa Lebanon bilang domestic worker. Bagamat hindi naman katulad ng sitwasyon sa Gaza ang nararanasan sa Lebanon, natakot rin daw sila. Patuloy rin kasi ang rocket exchange ng Israel at ng grupong Hezbollah na nasa southern Lebanon at sumusuporta sa Hamas.
Nababahala na kami doon kasi nga gera doon sa Lebanon, doon sa South Lebanon po. Kaya na ano po kami na umuwi dahil sa tulong ng gobyerno po. Nasa South lang po yung gera po. Pero na syempre kung aano, baka mas grabe pa, baka mas malala pa po ang mangyayari.
Nananatiling hamon ang pagpapauwi sa mga OFW mula sa Lebanon, pero patuloy raw ang pagproseso sa kanila ng pamahalaan.
Sa Israel kasi caregivers. Sa Lebanon, karamihan sa kanila mga OFW domestic workers. So, mas kailangan pa talagang tutok at pagpaabot paalam, abiso, paalam sa mga Lebanese employers. A total of 20 from Lebanon. And at the moment, we're processing mga 80 80 na nasa immigration authorities ng Lebanon, but the total number of requests there would be around 220 remaining.
Makakatanggap ang mga OFW ng psychosocial support at medical check-up mula sa Department of Health. Gayon din ng 50,000 pesos mula sa Department of Migrant Workers at OWWA at kabuhayan package mula sa TESDA at DSWD.
I-evaluate po ng ating regional offices at kung makikita po yung pangangailangan halimbawa po ng medical, educational, at iba pa pong pangangailangan nila sa family ay nakahanda po ang DSWD para tugunan ang mga yon.
Ito ang unang balita, Bam Alegre para sa GMA Integrated News.
Ilang linggo bago ang Pasko, muli na namang tumaas ang presyo ng itlog. At live mula sa Santa Cruz, Maynila, may unang balita. Si James Agustin. James, bakit nga ba tumataas?
Ivan, maraming rason ang sinasabi sa atin ng mga nagtitinda, tulad na lang halimbawa nung kuha nila mula doon sa farm, mula sa iba't ibang probinsya, kaya mataas yung presyo ng itlog. Kumpara nga noong nakaraang linggo ay 5 piso yung itinaas sa kada tray ng itlog sa hilera ng mga tindahan niyan, Ivan, dito yan sa Santa Cruz, Maynila. Kaya naman yung mga nakausap natin ng mga negosyante tulad halimbawa ng mga nagbebenta sa mga karinderya ay dumidiskarte na para kahit papaano kumita pa rin sila at makatipid. 210 pesos na kada tray ang pinakamurang itlog na mabibili sa tindahang ito sa Santa Cruz, Maynila. Ang size niyan yung tinatawag na piwi. Ang extra small na itlog ay 220 pesos kada tray, habang yung medium ay 240 pesos. May mabibili ring large na 250 pesos, extra large na 260 pesos, at jumbo na 270 pesos kada tray. 5 piso ang itinaas niyan kumpara noong nakaraang linggo. Ang bawat tray may 30 piraso ng itlog. Ayon sa nagtitinda, mataas ang kuha nila sa farm. Setyembre pangaraw nagsimulang tumaas ang presyo ng itlog.
Sa taas po ulit ng feeds yun at saka yung mga farm sa gasolina. Tumaas din po eh. Kaya yun, nagtaas na naman sila. Ang problema naman, matumal. Marami nang nagbawas ng binibili araw-araw. Yung isang kahon, kalahati na lang.
Ang egg retailer na si Gilbert dito kumukuha ng supply ng mga itlog na ibinebenta niya sa kanyang pwesto sa Philcoa sa Quezon City. Medyo nabawasan daw talaga ang kita dahil sa taas ng presyo ng itlog.
Per tray minsan, yung iba naman, ano, yung tinutumpok namin, tatlong piraso. Depende naman sa size yun, eh. May May tag 23 ang tatlo, 24, 25, ganun. Iba-iba, kada size.
Si Aling Vicky na may karinderya sa Tondo, small size egg na ang binibili mula sa medium size. Hindi naman daw siya nagtaas ng presyo kaya dumidiskarte siya para makatipid.
Binabawasan ko na lang yung kanin, ganun, para maano, magkaroon din ng ano. Tsaka hindi, meron po akong mga iba't ibang ulam. Doon ako bumabanat doon sa mga pagkain, mga ulam na mura.
Mabenta rin ang mga basag na itlog na mabibili mula 120 pesos hanggang 240 pesos kada tray. Ito na muna ang binibili ni Brian na ginagamit niya sa karinderya sa Santa Cruz.
Sobra taas ng buo. Ito ngayon din gagamitin ko. Tsaka mas makakatipid ako. Mas kikita.
Samantala, Ivan, mas mura ng 10 piso kapag wholesale o 6 na tray pataas yung bibilhin ng mga kapuso natin. Dito yan sa hilera ng mga tindahan. Hindi naman masabi pa ng mga nagtitinda kung magpapatuloy ba yung pagtaas ng presyo ng itlog, lalo't papalapit na ang Pasko. Yan ang unang balita mula rito sa Maynila. Ako po si James Agustin para sa GMA Integrated News.
Mga kapuso, ay pinasilip na ang teaser ng Firefly na kalahok sa 49th Metro Manila Film Festival.
Pakiramdam ko, nung bata ako, buhay yung mga storya ng nanay ko.
Ganda.
Tandaan mo, Ton, pag nakarating ka sa isla ng mga alitaptap, matutupad ang hiling mo.
Mahanap natin, Nay.
Oo naman, tayong dalawa pa ba?
Scoring. Oh, yan ang Firefly, na kakaibang coming-of-age road trip drama film.
Goosebumps.
Kasama sa pelikula si Kapuso Primetime King Dingdong Dantes at Alessandra De Rossi.
Tandaan mo, Ton.
Pati sina Euwenn Mikaell, Miguel Tanfelix at Ysabel Ortega. Ang Firefly ay official entry ng GMA Pictures at GMA Public Affairs na mapapanood ngayong Kapaskuhan.
Ba't kinilabutan tayo scoring pa lang tsaka konting eksena?
Ako nga eh, oo eh. And delivery ng lines, no?
Di ba? Good luck, Firefly!
Igan, mauna ka sa mga balita. Mag-subscribe sa GMA Integrated News sa YouTube. Sa mga kapuso abroad, subaybayan nyo kami sa GMA Pinoy TV at sa www.gmanews.tv.